Sa ani siyam na buwan tayo nagsama, kayo ang kasama ko parati, gabi at araw. Kaya ngayon, magsawa na kayo sa pagkain. Dalawang timba na itong bibigay ko sa inyo. Aray ko, lumalabo ah.
Para ka nagtatawag ng pating.
Oo. Mahaba na yata ang video mo.
thirty-nine seconds.
Pasa mo na kay mama mo. Aray ko. Aray ko.
Boost mo na kasi.
Aray ko.
Boost mo na.
Ha?
I-boost mo na.
Sayang. Aray ko, papa.
Lagay mo dyan sa gilid para sa maliliit. Hindi rin pala nila maubusan eh. Maubos eh.
Ha?
Hindi rin nila maubos.
Maubos nila yan? Yan pa. Isa-isa nila yan. May kapag timba ah. Yan na lang muna yan. Doon ako magpapakain ay. Dito ka. Pag
May?
Ah, good evening mga kanter. Uh, mag-harvest na tayo ng alaga natin. Uh, watch na lang kayo habang nagpe-prepare pa kaming iano namin ito. Uh, maraming maraming salamat sa suporta. Watch na lang kayo kanter. Ta, madaling araw na. Kailangan ma-harvest namin agad to. Dito ka Kin. Habang hinihila natin. Tawa punta ako doon. Oh, oh cellphone na. Hindi ka na siguro maghila to. Kaya miniripot.
Sige to.
Pag ano na, Kin, three minutes, bantay mo.
Oh.
Namain mo na yan.
To, pasitin mo yung tubig to. Kuripot.
Bago may pa.
Aliso mo pa yung flashlight mo, dua ka mag-flashlight, tama, muli, mula rin mo ng flashlight. Mula ka. Sabay ako kami. Ako ta.
Mati ay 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 ay.
Aliso mo na, rito na pagpag mo.
Uy ay.
Sabay, yo, sabay mo mo. Ako pumunta mo mula. Ako pumunta ka.
Ate ay.
Pag, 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 rin. Ano na sa tiwit. Ang pantay standby po po sa ano. Buka mo biyan sa mga. Ker, biram ah, wala. Biram mo ibu pumunta mo kay tapi. Ker, tama ka sige. Ipot, lipan mo na ko na ani tapi ga paspasan tayo na isara. Kin, may layo mo yung ano. Taga ko nag
Ito man ay ako
Ha?
Ay akap.
Ayun ko naman po tatay labayan mo. Ano yun? Isara ko ya po. Sige po, tay isara tayo na po. Palkop tapi ka po kumapoy na.
Yan kaya.
Sige po, sabi mo mo na kung puto mo. Balik na to, Kanter.
Yan, mga kanter. Yung balik. Pang-anim na box na, no? Yan. Uh, makasampung box na lang sana tayo. Ay, kanter. Namimiss ko rito mga kanter. Malaman natin ngayon. Butang mo yung pinapag-ano.
Yeah.
Yan.
Dami.
Naparami ko po. Ah, <laughs> naparami. Bonus natin, kanter. Ay, di pa madala. <laughs> Di pa mabuhat, kanter. Bayin niya, kaya rin.
Hmm.
Kaya rin na. Natin niya na rin naman.
Oo.
Oh, nabota rin.
Tama na asap mo.
Asisalo ko na. Asisalo ko na niya.
Yeah.
Okay. Sina, sina. Ah, sina. Okay. Ito, trenta. Limang trenta rin. trenta y cinco siguro. Sana rin? Okay.
Yan, alis sila ka-hunter at
Okay, Hunter. Pangatlong balik, no?
nga po.
Malalaman na naman natin yan.
Kaya yan to, walo.
Ha?
Kaya walo.
Tingnan natin.
Ang dami pa pala oh.
Ha?
Ang dami pa. May binalik ka pa kanina.
Makasampung box, no? Makasampung box.
Walo. Sarado.
Walo, no?
Yeah.
Alanganin na. Mga pito kamo na. two hundred kilos siguro, no?
three, six, nine,
two hundred kilos.
two, eighteen, eighteen,
seven times three kamo na. twenty-one, no?
twenty-one. Pag nag pag nag-otso, twenty-four.
Oo.
Kaya pa yan to, oh.
Ha?
Kaya pa yan.
Kaya pa? Malakas ang loob mo, ah.
Walo. <laughs> Estimate.
O, shout out mo na pala ang girlfriend mo.
Wala, wala akong girlfriend. <laughs> Payaman muna tayo, guys. Huwag muna tayo mag-girlfriend.
Wala, isang box na lang yata to. Pitong box yata, Hunter. Nasa two hundred siguro kilos. Tama yung tansya ko, two hundred.
two hundred kilos.
Hindi lumaki talaga yung ano. Diba? Hindi kabayo ka. Okay na. Okay na yan. Nakauwi na kami, Hunter.
Tuloy pala yung video niya.
Magsasizing na kami kung uh, tatluan ba o apatan. two point eight limahan to. Ito, pasok na to. Ganito, pasok na. Yan, sobra na. Pasok na to. Yung ganito, hindi na to, hindi na pasok. Pero kukunin yan. two point five ito, limahan. Ah, dalawahan, apatan to, two point five, no? Apatan pala, ito, ganito. Oo. Okay, pasok na pala to. Ito, sobra na eh. Oh. Oh, mo tayo, no? Pasok na. Ganitong size.
Dati ay kae. Dati limahan.
Ganitong size. Ay, iya, ito, wag na to. Batya long, kuha ka ng ano. Ito, hindi na to. Hindi na pasok to.
Ito nagbibideo siya.
Pero sa akin pasok yan. Sa akin yan.
Yung malaki
Yan, kumakalo.
May silupin ka? Paglagyan.
Ito, makalagyan dyan ka. Fifteen ka na. Animan. Ito.
Maliit, maliit yan yung
Ito, pituan niya,
Ayo.
limang kilo.
pituan niya. Kasi lang tiya onte, bukan mo tulak mo na te.
Tulok mo rin to, to. Tulok mo rin to. Tulok mo rin to.
Sige, tiya, natin tulak mo na te. Ano na pili ko.
Hindi na kami kukuha ng isda namin.
Ti ay, may sirop ti ay.
Hindi na kami kukuha ng isda namin.
Kaya nakilungon. Kaya nakilungon na rin. Sesing, iko na magsesing. Diyan mo na nilo rin ako ay.
Hey, yellow brad.
Oh.
Ito, iyo ito.
Zero na.
Sino?
Zero. Zero, zero.
Yan, okay na. Pasok na yan, Jen.
Oo nga.
Kalati.
Pasok na mga yan.
Kaya nga,
Isang kilo?
Taya, taya pa, taya, taya pa.
Mahigit dalawang kilo yan. Dilim. Saan ang titong mo, te? Yan, sabi na. Sabi na doon.
Ang dilim eh.
Sa balde?
Sa planggana na.
Ayun!
Yung pala eh.
Ayun oh.
Kaya talaga.
Ayun, tingnan natin.
I love you, John.
Ayun oh.
I love you, dyan dyan.
Saan may lagay yung titong dyan ay?
Sabi na wala kami makita.
Hindi, yung maliliit na yan dyan.
Baka banyera pa doon dyan paglagyan ng tong titong.
Ayun na mga box.
Ah, pagkariya oh.
Ay, sing ni Master Nine.
Huwag tayo. Patay tayo.
Ito yung ano, no?
Tulog na ako.
Kilo mo kaya kung tatluhan yan.
Anim, anim yan.
Ay, ay, oh.
Dalawa.
Apatan yun.
Ay, lima yan.
Kaya ano ka, pala mo?
Lima, anim. Patay tayo. Wait. Testing. Bali.
Mga kanter, ito po yung mga libro natin, malalakas. Eh, yung manager natin matanda, ito po.
Ano na lang?
Baka na
Kaya na, ori.
Yari.
Doon ka mo ibo-bo, alam mo, nan niya ay.
Huh?
Ano ka na kaya? Ano na kaya?
Ay, sobra.
Huwag nang labutan.
Yan na.
Ay, ay, tubig, ano, alat.
Limang kilo.
Uy!
May lanom alat oh.
Ilang piraso na yun?
Tubig alat!
Sabi na eh.
Ilang mga? Ilang piraso yan?
Mhm.
Mhm.
Ito maliit, tatlong kilo.
Wala pa.
Uy, hindi mo sa siya.
Bawas na rin ha, bawas na rin. Ito na rin. One, two, three, four, five.
Ikaw na magsising. Kalat.
Tubig, kuha na kayo ngayon.
Kailangan lang mo eh.
Kita lanom lanom niya rin ay.
Butterfly! Butterfly!
Ano?
Kira bling.
Kaso may uh, styro, box, ay, banyera. Yung mga banyiran dyan.
O ding ding ay order mo yung tao titong.
Ma- sobra na.
Hindi ka ang naglalaba, si Ate Paula.
Sobra na.
Kaya na biyan nyo yung itlay na rin ka?
Sa apat na limang kilo?
Biyan mo.
Huwag isang kilong talakitok.
Kulang pa. Sabi, isa pa lang wala pa.
Wala ka na.
Tumulito. Oh.
You know?
Ayan.
Wala na, malaki.
Kuha tubig alat.
Hindi, palitan mo ng isang malaki.
Ayan.
Wala. Diyan ka na. Tapos lagyan mo na ng talakito.
Ito na.
Yan.
Dapat di ay.
Four, oh, four point one, tapos magtalakito ka na
Pasok ka
Naklase pa yan
lang.
eh.
rin.
Alisin mo yan, kilo mo yan. Masulok to two point five.
Ay, sige, kilo mo. two point five.
Ay, nakalo, nakabaka.
Point two. Five.
Harap na ate.
Point twenty-five pag one fourth.
Two point four.
two point five pasok.
Pwede na yan, ipasok mo na yan.
Bakit?
Uy, ito pasok.
Tubig.
Oh, oh.
Ipasok mo na.
Hindi, hindi pwede pasok yan. Lagyan mo doon sa maliit.
O, di oh.
Pwede na yan.
Kilo.
Pwede na yan.
Pasok mo na yan.
Sige, pasok mo na.
Pasok na yan.
Ano mo, inamata na na yun.
Hindi naman.
Paglagyan.
Lalagyan pa ng yelo?